Ayan, walang tigil ang ulan dito sa ating lugar. Ayan, bisitahin muna natin ito kasi parang nag-anuhan ang lakas ng bagyo. Ayan, ang lakas ng hangin. Nag-anuhan ng aking saging. Saka may nakita ko dito eh. Tingnan mo yung tinutukuran ko ng ano. Yung tinutukuran ko talaga ng kahoy. Ang daming tukod. Pero saan siya nabali? Doon sa walang tukod. Ayan. Sobrang lakas ng ulan. Sayang, pero total, bali lang naman siya. Hindi ko siya tatanggalin dyan. Sayang naman. Latundan kasi ito eh. Ayan, sayang. So, sobrang lakas ng hangin. Sobrang ano, kanina, umuulan na naman. Ayan, oh. Sobra. Pag umano yung hangin talaga, sobra. So, ayan ang tumba na saging, ang ating latundan. Ayan. Anong gawin yan? Diba? Sobra kasi ang lakas ng hangin. <sighs> Hindi talaga umano yung tukod. Tapos ito. Yan. Yan, parang susunod ulit siya. Wala na din akong magagawa pag yan ay matumba talaga. Eh, mga saging ditong hindi namumunga. Ayan, tagpasin ko na lang yan. Hindi namumunga. So, check natin dito. Ito yung mga kamuting bagong tanim ko. Ayan. So, ang puso nung nakaraan na ano, ito na siya. Ang laki. Sobra. Ang laki, ayan. Sobrang laki. So, meron ditong bunga, oh.
Ayan, may bunga dyan. Nakatago. So, yung mga puno dito, pinagtatagpas ko na kasi ayaw ko yung ganyang saging, yung utungan. Kaya tinatagpas ko. Hindi naman siya ano eh. Mabuto kasi siya, mabuto. At maganda pa to. Check natin dito. Ayan. <clears throat> Pwede na siyang kuhanin at gulayin ang puso. Ayan, may puso dito. Delikado itong ating mga saging dito na bumubunga. Natutumba. Yung agusan ng ano doon sa taas. Kaya alulod andito. Pero yung ano ko, buhay na. Buhay na yung lemongrass. Yung lemongrass natin. Buhay na yung na-transfer ko. Parang i-transfer ko din siguro ito ay. Ano lang. Kasi maganda ito dito taniman ang iba. Kaya ano to. So, yan lang po. Natumba ang ating mga saging dito. Iba talaga pag may backyard ka kasi napapakinabangan mo din. Yung ano ng aso. Parang ano, tatanggalin ko din to pag naghula ang bagyo. Tanggalin ko ito ditong ampalaya. Kasi wala na. Ay, ayan. Mamatay na din siya. Wala na din. So, wala na rin siya. Tanggalin ko na at luma. Wala na rin to. Kinain na to ng uod. Wala na to. Tapon na natin yan. Wala na din yung mga bunga dyan sa taas. Kasi pag hindi siya malagyan ng ano, pag hindi yan malagyan ng plastic, sigurado yan, uod ang labas niyan. So, yan lang po. Salamat sa inyong lahat. At sobrang lakas ngayon ng ulan. Sobra-sobra. So, from now on, ang dami ditong saging pero parang Delikado siya sa hangin na sobrang ano, lakas. Diba, oh, nag-anuhan na ng mga ano sa saging dito. Ayan. So, salamat po sa inyong lahat. Update lang to. Thank you so much and God bless. Bye!